So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamamay. So magiging topic natin ngayon is mga tips na po pwede mong gawin upang hanap-hanapin ka ng isang lalaki o para mamiss ka ng isang lalaki. Okay, so mga girls, ito na naman yung napakagandang tips na po pwede kong i-share sa inyo upang mamiss kayo ng isang lalaki. So bago natin pag-usapan to, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advice at mga payo tungkol sa buhay pag-ibig na maaari niyo pong i-apply sa inyong love life. Okay? Kung napindot nyo na yung subscribe button and notification bell, maraming salamat po mga kamamay. And simulan na natin ang ating topic ngayong araw na ito. So ano nga ba yung mga bagay na dapat mong gawin upang hanap-hanapin ka ng isang lalaki o mamiss ka niya? So number 1, bigyan mo siya ng luwag. What I mean na luwag, huwag mo siya masyadong higpitan. Huwag mo siyang hayaan na magstay lang sa tabi mo, okay? So, hindi mo kailangan siyang higpitan na tipong yung mga gusto niyang gawin ay hindi niya na magawa. Yung mga hilig niya ay hindi niya na magawa. So, kapag ka kasi masyado kang mahigpit sa isang lalaki, baka po yan ay masakal. Okay? Pag po yan is nasakal, ibig sabihin, hindi siya komportable sa kanyang sitwasyon. Baka mamaya, sa halip na mamiss ka nung isang lalaki o nung isang tao, is magsaya siya kasi wala ka sa tabi niya. Ang goal natin dito is mamiss ka niya. Hayaan mo rin siya paminsan-minsan na gawin yung mga bagay na gusto niya, yung makapagpapasaya sa kanya. Kung gusto niya maglaro ng basketball sa labas, hayaan mo. Kung gusto niyang sumama sa kanyang barkada sa labas, gagala o kung ano man, hayaan mo. Okay? Yun bang paminsan-minsan is okay lamang po yun. Hindi kesyo nag-asawa ka, hindi kesyo nagka-jowa ka na ipipigilan mo na siya sa mga bagay na ginagawa niya dati. Kung paminsan-minsan lang naman, hayaan mo na. Kasi baka mamaya, questionin niya na yung kalayaan niya pagdating sa iyo. Kung magiging masyado kang mahigpit sa mga bagay-bagay, ikaw rin, baka mamaya, sa halip na mamiss ka niya, eh magdiwang pa siya kasi wala ka sa tabi niya. So yan yung number 1 tips ko sa inyo. Huwag niyo po siyang masyadong higpitan. Sa halip, bigyan niyo sila ng luwag. Okay? So number 2, signature scent o yung pabango. Okay? Sa isang tao, napakahalaga po nung amoy o nung aroma ng isang tao. Bakit po? Ang pagpili po ng tamang pabango na siyang makapagpapaalala sa iyo sa isang tao ay napakahalaga. Bakit po? Yung tipong kapag ka naamoy niya ito, okay, kahit hindi kayo magkasama, ikaw kaagad yung papasok sa kanyang isipan. Kasi ito yung pabango na ginagamit mo. Kasi ito yung pabango na tumatak sa kanyang ilong na every time na kapag ka naamoy niya, ikaw yung maaalala. Kung pipili kayo ng isang pabango Huwag nyo itong papalitan. Ayoko rin nung papalit-palit ang pabango. Yung tipong, uy, ang bango nito, ito na lang gagamitin ko. At the next day, uy, ito ang bango rin nito, ito naman ang gagamitin ko. Yung halinhinan day by day, ayoko ng ganon. Kasi oras na papalit-palit kayo, malilito ang isang tao kung sino ba yung naaamoy niya. Kung magkakaroon kayo ng isang signature perfume o yung signature scent, na yan talaga ang tatayo na amoy ninyo kahit na anong mangyari, diyan kayo makikilala. Lalo-lalo na yung mga amoy o yung mga pabango na malayo pa lamang, dala ng hangin, na amoy na agad kayo. So napakaganda niyan pagdating sa isang tao kung gusto nyong ikaw ay ma-miss nila. So pili ka ng isang perfume brand na sisimbolize sa identity mo. Okay? So payo ko lang din, huwag masyadong matapang ang amoy. Mas maganda yung cool, yung amoy baby, nakaka-relax. Yun yung pabango na advice ko po sa inyo. So that is my number 2 tips upang mamiss kayo ng isang tao, ng isang lalaki. You have your signature scent. Okay? So number 3, maging masayahin ka pag magkasama kayo. Okay? So the more na palagi kayo nagkakasama, gumawa kayo ng memories na masaya. At ikaw girl, huwag laging aawayin ang inyong mga jowa, ang inyong mga partner. Lalo-lalo na kung minsan lang kayo magkita. Minsan na nga lang kayo magkita, aawayin mo pa. So huwag, baka mawala yung pagka-miss niya sa'yo. Baka sa halip na kapag ka hindi kayo magkasama, eh, sa halip na mamiss ka niya, eh baka hindi ka mamiss. Sa halip, matuwa siya at magdiwang siya kasi hindi kayo magkasama. Kaya sinasabi ko sa inyo, gumawa kayo ng mga masasayang moments, masasayang memories na magkasama para pag dumating yung panahon na magkalayo kayo, mamimiss ka nila. Okay? Mamimiss ka niya o mamimiss ka nila, nasa sa iyo yan. Kailangan maging masayahin ka kapag kakasama mo ang jowa mo. Okay? So, number 4. Paminsan-minsan, magbigay ka ng regalo. Yung tipong gusto niyang bagay. Para sa ganun, pag binigyan mo siya ng regalo, magugustuhan niya. So every time na kapag makikita niya ito sa kanyang bulsa o sa kanyang bahay o sa kanyang kwarto, ikaw kaagad yung kanyang maiisip. Yung tipo bang souvenir o remembrance, ika nga, hindi pa bang kayo maghihiwalay, basta magkaroon ka lang palagi nung mga gift na gusto niya. Kung damit, perfume, o pan-display, o bahala ka na. Basta every time na makikita niya, ikaw yung maaalala niya. Napakagandang tips nito para mamiss ka ng isang tao o ng isang lalaki. You have a gift na talagang maaalala ka niya dito. Okay? Yan yung aking tips na isa. Magbigay ka ng regalo na makapagpapaalala sa'yo sa kanya. Number 5, maging kaakit-akit. Eto ano, so kung kayo is magjowa, mag-asawa, hindi naman masama kung medyo magsuot ka ng konting-konting daring lang, okay? Yung daring ba na medyo hot tingnan, sexy dresses. So dyan, mamimiss kayo ng isang tao every time na kapag nakikita kayo, yan kaagad yung kanyang aabangan. Yung dressing mo, yung outfit mo. Okay? Lagi niyang hahanap-hanapin. Tapos, paminsan-minsan, mag-send ka ng mga sexy pictures, okay, sexy post, mamimiss ka talaga niya kapag kaganyan. Okay? Ugaliin nyo na maging kaakit-akit sa mata ng inyong mga minamahal. Para sa ganon, hindi sila manawa sa inyo. Hindi sila makaramdam ng pananawa sa inyo. Sa halip, every time na makikita kayo, nandoon yung eagerness na makita kanya na maayos, maganda, at sexy kung manamit. Okay? So nakakatulong yan upang mamiss ka ng isang lalaki. Number 6, paminsan-minsan ipagluto nyo sila ng kanilang mga paboritong pagkain o kahit hindi paborito, masasarap na putahe. Nakakatulong to mga kamamay na kahit kayo is magkalayo, every time nakakain siya ng ganong klase ng putahe o kakain siya ng masarap, ikaw agad yung maaalala niya. Nung mga times na pinagluluto mo siya, nung mga panahong magkasama kayo at kumakain kayo, ikaw yung nagluluto para sa kanya. O kapag kumain siya ng adobo, ikaw yung maaalala niya kasi pinagluto mo siya dati ng masarap na adobo. Okay? So, ayan, paminsan-minsan ipagluto nyo sila, the best na tips yan para lagi kayong maalala ng isang lalaki every time nakakain siya. Okay? Number 7, maging malambing. Ito sinasabi ko sa inyo, ano, yung sweetness, ipakita nyo every time na kayo is magkikita or magkasama. Baka mamaya, minsan na nga lang kayo magkita, magsama, wala pa yung sweetness, wala pa yung lambing. Ipakita nyo, maging sweet naman kayo. Hindi yung minsan na nga lang kayo magkita, sinusungitan nyo pa. Minsan na nga lang kayo magkita, hindi pa kayo umiimik. Tampuhan pa rin, di ba? So kapag ganyan, ugaliin nyo na maglambing kayo. Yun nga, ipagluto nyo, ipaghanda nyo ng gamit. Okay? So napakaraming way kung paano nyo lalambingin ng isang lalaki para mamiss kayo. Okay? So yung lambing na yon kapag hindi na kayo magkasama, namimiss niya. Yung tipo kapag kakain kayo, ikaw yung nagtitimpla ng kanyang inumin or ikaw yung naghahanda ng kanyang pagkain, yung kanyang ulam, ikaw yung nagsasandok. Yan yung mga simpleng lambing na talagang hinahanap-hanap ng isang lalaki. Okay? So, pagsilbihan nyo, lambingin ninyo, halik-halikan nyo, yakapin nyo, ayan, hinahanap yan ng mga kalalakihan once na sila is napalayo sa inyo. Okay? And last, Magpamiss ka. What I mean sa magpamiss ka, paminsan-minsan, mag-out of town ka rin. Magpaalam ka, sabihin mo, honey, babe, mahal, mag-outing kami or mag-out of town kami ng pamilya o ng mga katrabaho ko sa labas. So, isang linggo kami doon, bahala ka muna, ano, chat-chat na lang kita. Ayan, magpamiss kayo paminsan-minsan at makikita nyo ang halaga nyo sa kanila. Kung araw-araw, chinachat kayo, tumatawag sa inyo, so that is the sign, okay, na namimiss kayo ng isang lalaki. So, paminsan-minsan, ayun nga, lumayo kayo, hayaan nyo muna sila sa mga bagay-bagay na ginagawa nila o sa mga bagay-bagay na inuuna nila. Okay, kung talagang mahal kayo ng mga yan, hindi kayo mawawala sa priority ng isang lalaki. Kaya ugaliin nyo rin na magpamiss paminsan-minsan para sa ganon, mamiss talaga kayo ng isang lalaki. Alright? So, that's all mga kamamay. Sana kahit na paano makatulong itong aking mga simpleng tips na i-share dito sa video ito. If you want na mas marami pang video tungkol sa love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng love advices na maaari kong i-share sa inyo. So, paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam.